Bala po ang episode nito, ano po, nagdinig po tayo dito sa tabi ng kalye po. Oh, yan. Si Galadgad, ah, si ito, yung ating sasakyan. Dito muna siya. Tapos ito lang po ang ating niniyugin. Oh. Yan, mga part na yan. Andiyan na po si Utol. Tayo po ay ano, lalawis uli. Hmm. Susuklod po tayo.
Ah. Hello.
Yan po si Utol. Oh.
Best friend, magandang umaga.
Madami na, Koldi.
Meron na.
Oh, huwag ka pupunta yan, may talim diyan.
Meron na yan. Oh. Kaya isa oh.
Huwag ka pupunta dyan, oh, may talim.
Kaya kukunin ko yung naroon ay.
Mm. Yun na, oh, kawit na yung tatlong puno yun. Mm.
Asukal. Sabi intik, asukal. Asukal. Asukal.
Mm-hmm. Ay, pagkalutong pala ko na rin yung guma. Makadali po kami din ng tatlo, dalawang sako ah. Ayos na rin po yun. Eh, eh, aba. Ay, gapok. Walang Diyo.
Mahula.
Eh, gapok na gapok.
Ay, hindi.
Aba. Aba, nakalalayan lang ang batak.
Ah, ito pala naman susunod yan. Tama yan oh.
Mm-mm.
Niyog-niyog.
Tayo po ay tuloy pa rin ang lawis. Tapos si Utol ayun, no? Diretso ang tapas.
Diretso ang ano, ako diretso na din eh.
Hmm, ha, sige. Mga kabit friend, an. Tampo na ay, diretso pa ang tapas. Oh.
Yan, dinadaan. Ako din na sa ibabaw ko din. Ito po yung mga kaipot na bagsang. Naroon na po yung ating lawis sa bandang dulo. Napakarami rin po dito mga tanim na prutas yan. Oh. Tanim na po ito ni nanay. Oh. Ang dami rin palang gaba na dito. Puno. Oh. Meron po naman dito ng tanim na rimas si tatay yan. Oh. Kung kilala niyo po ang rimas, hindi lang pala po nagbubunga. Tanim nga lang po ng tanim. Hmm. Puno na rimas. Hindi pa po nagbubunga. Oh. Parang kamote po yan. Ano? Ano ang tawag dyan? Ah. Hindi pa para ating labisin. Oh. Itaas yun pa po.
Aba. Pupunta tayo sa bandang kabila.
Eh, dulas.
Doon sa dulo, wala.
Oh, meron dalawang dalawang nakasunod sa sampu, hindi ko kang ah. Ano? Nakaari doon, meron doon sampu. Sa dulo.
Tabing kalye na po ito.
Hmm, dapat ako ginaganahan lalo na malapit na matapos, magkakot pa.
Aba, maabot ng talasing ko. Isa doon kami kalye.
Ah, ay talaga mga kabis friend na
Napadigma.
ligo ng pawis.
Ay, walang trabaho, walang pawis.
Akala nila maigi ang mag-anare ba? Sa hapoy pagod. Yan, ang sasabi pagdating sa hapon, sa gabi tulog. Ano?
Tulog. Hindi na maisipang kung ano.
Pagod.
Pag bata pa, pag natanda na yung hirap makatulog. Pag nag
Kung matanda na na ano ng madaling araw, nagigising na.
nagigising na pag umihi.
<laughs>
Ay,
Hindi na makakatulog, ano?
Dadaya pa.
hindi makatulog.
Kung ilang taon na din.
Ha? Abay ako po singkwenta na, bilis na. Wala sabihin ilang taon na.
Yan, ang bilis magsalap, yan, ano? Ha?
Sa ilang taon ka na.
forty-seven.
Abay, ay tamo.
Pa forty-seven pala, ah.
Kahit pa, yan bilis ng
Tatakbong-takbo lang sa parang ngayon, oh.
nakalalaan.
Nanga, nangahabol ng manok. <laughs> Sinante, ala. Dali, ala.
Uga-uga ang pisngi.
Kubado-kubado pa man din.
Yan, bilis ng panahon.
Mabilis tumakbo, sinante.
Isang linggo yung ginagawa ng
Ah, pag sinabi tayo mag-aaros kalduhay, ah. Kanilang manok, yung dabil.
Niluluto nga.
Abayuat. Aming hinahabol, ah, mga isa.
Mga ilang manok.
Tapos, eh, pirito sa pirito sa balingoy, ano.
galing ho.
Masarap ba yun, ano? Dati, ano? Bago matulog.
Meron pa rin ngayon na.
Dinadamihan niya ang sili, ako hindi makapangain na eh.
Sa hapon nagluluto.
Sa gabi, bago matulog. Luto-luto yan. Si, si ikaw nagluluto, ano? Pirito siya, ah, magtitimpla yan ng suka, may sili, aba. Isa, isa ang siling nasa ibabaw, yung pala ang dami ng pinisa. Ah, pagkahalang-halang.
Ibig ko sabihin sa kapitbahay natutulog, eh, ano?
Ay, kami natutulog sa kanila.
Kung sa malakang bahay, doon nakikitulog.
Oh, si Piri. Ako, si Nante. O, edi, ganun nga.
Maiingay sa hapon, ano?
Tawan-tawa.
Nagtataguan.
Tawan-tawa. Sasabihin nila, hey, tayo, mag, tayo manghuling manok.
Nagtataguan sa hapon.
At ate aras kalduhin. Ay, nako.
Ayos na.
Tapos na, kabis friend.
Aray, hagis na lang. Ano ka, Bill? Ah.
Lagi ko na yun, natin lalagay yun.
Oo.
Yan.
Ayos na po. Tapos na, oh.
Ah, ang ng pawis.
Wala kang trabaho ngayon, hindi papawisan.
At, baka madadaan.
Ay, siguro makakapag-antay.
Sabi, oo.
Yan, ganda rin po ang advance ng malapit sa kalye. Ikakarga na laang. Hmm.
Yan.
Pusungan pa ba ko Abel diyan? Sa ano?
Hmm. Kaya ginhawa nga naman pala, no. Ay, dapat tabi ng kalye. Dapat pala atin niyo, gumawa sa tabi ng ganito, ano.
Nasaan nga? Usong. Tres.
Para wow na wow.
Ah, madami din ano.
Ah, marami na, ano.
Dami, hindi ko.
Ano sa estimate mo Abil, mga ilan din?
Pare, baka mo. four hundred na yan.
Apat yung mahigit.
Apat ang daang kilo ba? Ginhawa. Yan, kipot ng pinagkuhaan. Hmm. Yari na, diretso na po yan sa pamilihan, no?
Ikaw na.
Sa una.
Yan, dito na.
Usong. Usong.
Ay, eh, talaga. Isang puno nga ito. Ah. Sasako pa namin yan, ay.
Hmm.
Ang tagal.
Lalo pa natin.
Mm.
Ano, baka naman napauna ko, Abil.
Lalagyan pa tayo.
Ay, meron pa din sa huli, ah.
Lalagyan natin sa huli.
Ah, meron pa nga ba doon? Eh, meron pa nga pala.
Lalo pa. Lalagyan natin sa huli para mauna-una.
Ah, ay, makasumisid nga ay. Ilang pas mo na ko, Abil? Ay, may naiwanan pa.
Are, ang paborito.
Biyahe na, pagsunod na, oh. Yung apat na kabuo ba yun? Ilan sabi mo? Lima.
Ah, meron tatlo ata yun. Ay, di pare yung kabila. Ito.
Iya, ay, ari talagang, ari, pag four hundred kilos.
Hmm?
Aba, naabante ko sa akin ako, Abil.
Pag four, papag four hundred kilos. Hindi lang. Ano? Titimbangin naman ito, ano?
Bahala na pati sila. Ibaba mo na lang pag wala daw magtitimbang.
Wala nang tutulong.
Kumuha ka na sa karga ko, Abil.
Ay, meron ba ba hindi wala na kayo ah.
Ay, paano?
Uy, kung magkano ang kuha mo kay mga Efren na.
Oo.
Ano ba yung kayo?
Oo.
Hala.
Wala na pa.
Wala na ko, Abil. Salamat po. Yan, pinahakot na po natin. Pagod na rin ay. Hmm. Yan po ang advance ng tabing kalye yung yung farm to market road ay nakadikit. Ay kagaya ho doon sa kabila. Baka magi sa karga nun ay twenty-five cents.
Wala ang bago nga pag sabi ng kami.
twenty-five cents lang po. Ay pag doon sa malayo ay ano eh. Nagto two pesos pa ay. Per kilo yung mag-expense sa hakot lang.
Ay, paano? Oy? Paano?
Oo.
Kabilaan na eh.
four hundred kilo. Ilang square meter nga ito, Calvin?
One, two.
one two square meter lang ano. Naka four hundred kilo na niyog. one two square meter. Yan kipot po niyan. one two square meter. Hmm.
Hindi pa naman mga lahat.
Oo nga, pag pala mamumunga lahat ay. Kaya mga isang libong kilo ano.
Kaya.
Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Bye.